Ayan o. Oh, Maiden, naka-record na yun ha. Okay. Pat. Tinignan mo ba yung gulong? Bakit? Problema?
Nasa loob yung starter, ano?
Wala sir, dumadaan lang. Oh. Game.
Sira. Hmm.
Aha.
Motor.
Tingin, tingin, tingin. Dali mo rito.
Na, isa ano ang mag-iway?
Ha? Tama naman. No? Hindi ba kayo isang E S C na ano? Tamaan mo.
Ha?
Okay naman.
Ah, nagkakadikit.
Mm.
Diretso na. Oh.
Okay. Power. Oh. Ibato mo na lang. Tabi nga yung gulong, oh. Okay. Lupit.
Wow, layo.
Malupit talaga tong batang to.
Ba, nagbabago yan. Pinto do. Bago ulit.
Wala naman yan. Nilipad mo nga yun.
Oo nga.
Ayan pa rin yung lipad dati nung nakaraang ano eh. Eleksyon eh.
Yo.
Yabang talaga nito eh. May ikutan mo. Ikutan mo nga ng ano yan. Pakita mo yung mayabang na yan.
Oh.
Baba mo nga.
<clears throat> Mayabang talaga. Yan ka na nga.
Oh, yan, baba.
Yabang talaga.
Di makita eh.
Yabang talaga nito. Putang inverted oh.
Oo, oo, oh, yabang, oo.
Oh. Ah, kay Daryl na eroplano yan. Pag yan na-crash mo, ako ingat na ingat ko yan hanggat maaari.
Ba, ingat na ingat ako dito.
Oh.
Kahit nga sa naulan, may palag pa rin eh.
Oh, patay ka. Patay ka. Ano yun?
Nautot eh.
Wala yan, hindi makita.
Oh. Bang.
Ayan.
<coughs>
Ay, refer ko nga gulong nan.
Oh, ayusin mo yan. Wala ka bang pamalit dyan?
<laughs> Malit yung
Yabang, oh. Tangina, inverted ng inverted eh.
lower natin. Iba yan. Di pag nakita ni Dari, inverted din niya. <laughs>
Okay, sabi mo, inverted mo rin kung kaya mo yung ginagawa ko. Yun. Yabang. Sana all.
Sarap sana na rin kung may flaps eh. Lulutang lang ito eh.
Ano na yan? Ako naman naglilipad eh.
Ah, walang control.
Bakit? Wala.
Akala, akala ko walang control eh.
Ay, kunin mo nga yung puti.
Lipad din.
Ah.
Mga mga kaibigan.
Yun. Umuulan na.
Yan na, ulan na.
Pasok mo muna. Ay. Yabang talaga tong batang to. Yabang talaga si Carl. Saluhin mo nga kung talagang magaling ka.
Lambot!
Ayusin mga gulong yan. fifteen years old, Carl Baradas. Ayan niya. Gumaling yan dahil dito niya araw-araw natutulog.
Ba, okay.
Ha?
Hindi muna natin baterya.
Ay.
Para ma-discharge sa gabi.
Baka mabali yung props ha.
May repair ba tayo dyan?
nine by seven yan. nine by seven.
May seven? May prop kayo dyan eh. Kaya pa. Alright. Hindi mga. Baba.
Ah, bigyan mo. Lapitan mo doon. Lapitan mo sa harap ng camera. Ayan ah. Lapitan mo, lapitan mo.
Okay.
Oh, ayan ah, lapitan mo. nine page nga.
Aba, hindi kaya na rin.
Oh, nine page na inverted. Ayun, oh, nine page na yan oh.
Oh, walang baterya.
Ah, bakit?
Walang baterya na po, sabi.
Ayan. Inubos ang battery ni Carl.